At yun nga mga kagulong, may another customer na naman po tayo rito, isang Mio mga kagulong.
250 lang, okay na yan.
Ito po ay nabutas ang kanyang gulong, tumagos sa tagiliran. Ngayon, nagsuggest ako sa kanya, kunin niya muna ang interior bago namin gawin. At ito, napakaganda po ng mags na ito. Kulay puti po ang mags niya. At ito po ang butas ng kanyang gulong sa tagiliran. Tagusan po yan hanggang dito sa gilid. Ito, hinuhugot ko nga po yung pinaka tire plug niya na sumisingaw pa rin. Dahil gilid po yan, hindi po pwede po ang mga tire plug dyan.
Gas yan.
Nagkakaroon po kasi ng pag-bounce ang mga gulong natin sa gilid at nagkakaroon din po siya ng puwang.
Panggas gas.
Kaya po nasingaw yan mga kagulong.
Hindi ko naman
Bago po tayo magsimula, maraming maraming salamat po sa aking mga followers. Shoutout po sa inyong lahat. At sa mga nag-share ng aking mga ina-upload,
ayos lang ang pagkakadala sa Mags.
No.
maraming salamat po din sa inyong lahat.
Dali sa kanya.
Mag, oo.
Lalong-lalo na rin po sa aking mga top fan.
Ganda ng kulay, ginto color
Naway wag
<laughs> Dinayo
red.
po kayong magsawa sa aking mga ina-upload.
pa namin sa Taytay yun eh. Oo. Kaso itong sa akin ay ano, na-vlog nga rin kami doon eh.
Dito mga kagulong, tuluyan na nga po natin nilagyan ng sapin yan at sinikwat na nga po natin ng ating
Na-vlog din kayo ron.
Oo.
plangka yan. Kahit mano-mano po tayo mga kagulong sa mga ganitong sitwasyon ay kayang-kaya po
May promo ata sila nung
May promo.
natin niyang alagaan ang mga ganitong pinturadong mags.
May promo sila ng oras na yon.
Ang customer na ito mga kagulong, galing Pantaytay po ang kanyang pintura. Dinayo pa po niya yan, yung pintura na yan. Taytay Rizal pa po.
Paalam lang ako sa bisor ko eh.
Isipin nyo po ano po, Calamba Laguna to Taytay Rizal.
Self-proof.
Tapos sisikwatin lang natin na walang pakundangan.
Mahirap kasi pagka ano, pang umaga, labas ko alas 6 na.
Kung nakita nyo po yung PCX na Quindy Color Red, kasabayan po ito mga kagulong ng mags na yun.
Anong oras ka ba nagsasara? Alas 7. O, alas 7, dadating ako dito, anong oras?
Kaya pinagawa ito ng ating customer kung kaya pa raw i-tubeless kasi gawa ng nanghihinayang po siya sa kanyang gulong.
Maghahatid pa ako. May nahatid pa ako.
Ang nangyari nito mga kagulong, pinakuha ko muna sa kanya ang interior. Hindi po kasi tayo gagawa basta-basta hanggat hindi natin nakikita yung pinakabutas sa loob. Dito mga kagulong, tuluyan na nga po natin tinanggal yung pinakasapin natin na hose. Ang gagamitin ko na lang po rito mga kagulong, pipwersahin ko na lang po palabasin ng aking kamay yan at ng aking pwersa. Inalalayan ko na nga po ng paayan baka sakaling tumumba ang ating pinipwersa at gagalaw po yan dahil sa ating pagpwersa. Ngayon, nakita ng customer na gumagalaw ang kanyang motor, ay hinawakan niya na rin po yan para dagdag na rin po sa balance ng motor para hindi po natin matumba ito. Ayaw na ayaw kasi ng customer natin na pasikwat ito ng plangka. Kaya talagang alagaan po natin ang mga ganito kasi nag-expend po sila dyan ng time na bulol pa. Dinayo pa po nila yan sa malayong lugar at nag-invest din sila ng pera dyan. Dapat tayong gumagawa, alagaan po natin yan mga kagulong. Dito tuluyan na nga po natin natanggal ang gulong ng ating customer. Ang ginawa ko po dyan, nilinis po natin yan yung pinakagilid ng gulong para malagyan po natin mamaya ng gum po yan. Ito ipapakita ko muna po sa inyo sa gilid ng gulong. Nakita nyo naman po medyo parang may ano na po, punit ang kanyang gilid. Ngayon, ang sabi ko sa kanya, tabi mo muna tong interior. Nakita ko na yung butas sa kanyang loob ay lulutuan na lang po natin ng gum ito para magamit mo pa naman ang iyong gulong na kahit hindi na natin ilagay yung dala-dala mong interior. Stock pa po kasi ang kanyang gulong at ginawa niya nga tubeless ito mga kagulong. Ang ginawa ko po dyan, naglagay po ako ng gum, pinagtakip ko po yung gum na dyan para medyo makapal po siya. Maganda po yung aking gum na yan kasi Fusion po yan, class A po yan na pang vulcanize. Kasi marami pong gum na uri, may mga makapal, may mga medyo manipis, depende na lang din po sa inyo kung ano ang gagamitin ninyo. Pero simula noon hanggang ngayon, ito po ang ginagamit ko, isang Fusion na gum. Dito tuluyan na nga po natin naluto yan mga agulong sa pamamagitan ng plansa. Ito po ang kanyang finished product. Ang gagawin ko naman dito mga agulong, may butas pa po yan sa pinakabatok ng gulong. Isasalang ko uli po yan sa kanyang plansa. Kasi gawa ng may butas pa po yung unang pinagbutasan na nakapako dyan. Sa mga nagtatanong, pwede naman ipatch yan, hindi po pwede yung gilid kasi gawa ng naglalaro po ang gilid ng ating gulong. Kaya nilutuan ko po yan. Pagdating naman dito sa batok, pwede naman po ang patch, pero sinabay ko na rin po sa pagluto yan para isang trabaho na lang po. Dito mga agulong, kung ikaw ay talagang magaling na tireman, matatansya mo po ang init ng plansa kasi diyan po makikita ang isang tireman na marunong sa pagdating sa pag-iinit ng plansa. At ito na nga po ang finished product natin, napakaganda po ng luto ng gum na yan. At dito mga agulong, ang gagawin ko naman po rito, sinabi ko naman sa inyo na hindi natin gagamitan na ito ng plangka kasi gawa ng ayaw nga po pasikwat ng ating customer yan. Kung ikaw talaga ay baguhan at di pa marunong magkamay-kamay sa pag-i-install nito, ay mangangamba ka talaga sa iyong customer. Pero ito ay lagi natin ginagawa kahit nandito sa kanyang motor, ay magagawa po natin yan kahit hindi po gamitan ng plangka. Sa pamamagitan lang po pagpisil ng ating mga daliri, ng ating mga kamay, ay mai-install na po natin ang gulong na ito na talagang nagpapasalamat. At kung nabitin ka naman po rito sa video na ito, short video lang po kasi ito, may long form video po yan, paki-watch na lang po. At nag-aalaga yan, iniingatan niya po ang kanyang mags dahil dinayo niya nga po yan sa malayong lugar. Biro mo, taga Calamba ka tapos pupunta ka lang sa Taytay Rizal. Ang sasadyain mo lang yung pinakapintura ng mags mo. 'Di ba? Kahit sino, ayaw pasikwat yan yung mga ganyang mga mags. Ang kulay nga po ng kanyang mags ay color white. Ano, makikita nyo naman po mga agulong. Ito ay kasabayan po ng PCX yan mga agulong. Kung nagtrending sa akin na 1.3M na nagmano-mano po tayo sa pagtatanggal noon. Tropa niya rin po yan, kagulong, ang may-ari ng PCX. Dito mga agulong, napapansin nyo, hindi ko na po yung ginagamitan ng plangka at talagang legit po nating kinamay lamang yan. Sa mga nagtatanong, o sige, ngayon gawin nyo yan na kamay-kamay lamang. Talagang I-challenge ko kayo kung kayang-kaya nyo rin po yan. Sa mga nambabasa akin dyan, nagsishare lang po tayo ng about sa ating ginagawa rito at para may matutunan na rin ang viewers. At para may matutunan ka na rin kagulong, kung naiinggit ka man sa aking video, gumawa ka na yung sarili mong video para mapanood din namin at magkakaroon din kami ng idea sa mga kino-content mo. At yun, naipasok na nga po natin itong gulong na ito na walang ginamit na plangka. Ito na po ang finished product at nagpapasalamat sa atin ang customer na ito na hindi natin na-dent na talaga kahit ni isang sikwat po yan, hindi natin nasikwat ang kanyang mag.
Asa, boss? Kala ko lalagyan ng interior eh.
At yun lamang po.